Ang dalawa sa isa sa mga pinakasikat at magagaling na artista ngayon sa Philippine showbiz, ang kanilang tambalan ay minahal ng mga tao at hanggang ngayon ay minamahal din sila ng mga ito. Kaya naman alamin natin kung ano na nga ba ang naipundar nina Julia Barretto at Joshua Garcia mula sa kanilang pagpasok sa mundo ng showbiz, gaya ng kanilang bahay, sasakyan, negosyo at net worth ngayon twenty twenty-four. Ito po ang Kambal T V, at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga bagong video. Siya si Joshua Espineli Garcia, na mas kilala sa pangalan na Joshua Garcia. Siya ay ipinanganak noong October seven, nineteen ninety-seven, sa Batangas. Siya ay anak ng mga Pilipinong magulang na sina Jeo Garcia at Marif Espineli. Galing sa isang broken family, pinalaki siya ng kanyang ama at ng kanyang tiyuhin na pari kasama ang kanyang nakatatandang kapatid na babae. Mayroon din siyang tatlong nakababatang paternal half-siblings at dalawang maternal half-siblings. Si Joshua, sa tulong ng kanyang ina, ay nag-enroll bilang entrepreneurship sa Southville International School affiliated with foreign universities sa Las Piñas noong twenty twenty sa kasagsagan ng pandemya. Nagtapos din siya ng Business and Marketing. Nag-aral din siya sa Bauan East Central School, Batangas. Isa siyang dancer at dating miyembro ng Batangas Cultural Dance Group, ang Sining Kumintang, bago sumali sa reality T V show na Pinoy Big Brother, All In, bilang isa sa labinsyam na housemate na pumasok sa bahay ni Kuya. Pagkalabas ng Pinoy Big Brother, siya ay nagsimula agad sumalang sa pag-arte at nasama sa afternoon series na Nasaan Ka Nang Kailangan Kita. Sa parehong taon, ginawa niya ang kanyang debut sa pelikula sa isang supporting role sa You're Still the One. Unang nakakuha ng atensyon ang acting ni Joshua nang gumanap siya bilang supporting character sa pelikulang Barcelona, A Love Untold na pinagbibidahan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, na nakakuha sa kanya ng nominasyong bilang Best Supporting Actor sa FAMAS Award. Tinaguri ang isa sa pinakamagaling na aktor sa kanyang henerasyon ngayon. Dumating ang tagumpay ni Joshua nang makuha niya ang kanyang unang movie leading role sa twenty sixteen Metro Manila Film Festival entry na Vince and Kath and James, kung saan nanalo siya ng New Movie Actor of the Year sa thirty-third P M P C Star Awards for Movies. Ang kanyang pagganap sa pag-arte ay tumanggap ng malawak na kritikal na pagpuri at nakakuha pa ng mga nominasyong Best Actor sa mga parangal ng nasabing festival, ang thirty-fifth Luna Awards at ang twenty seventeen FAMAS Awards kasama ang kanyang Best Supporting Actor nomination para sa Barcelona.
Nanalo siya ng iba't ibang parangal sa pag-arte para sa kanyang lubos na kinikilalang pagganap sa serye at pelikula bilang isang Best Drama Actor, Best Actor, at Best New Actor of the Year na pagkilala sa thirty-second P M P C Star Awards for T V, P M P C Star Awards for Movies, G M M S F Box Office Entertainment Awards, Gawad Tanglaw, Gawad Pasado, FAMAS Awards at iba pa. Binanggit ni Joshua sa isang interview na susunod niyang gagawin ay ang kanyang dream house. Sa ngayon ay pinaplano pa lang ng aktor dahil busy pa ito sa kaliwa't kanan na mga proyekto, pero nabigyan niya din ang kanyang pamilya ng tatlong palapag na townhouse. Noong twenty twenty-three, na-realize niya na hindi niya kailangan ng sports car, kaya nagpasya siyang bitawan ang kanyang mag-agarang sasakyan gaya ng Triumph Bonneville T one hundred fifty motorcycle, at ang Dodge Challenger car, na naibenta niya na. Nagsimula siyang maging praktikal na lang, kung ano lang yung kailangan niya, masaya na ito sa mga ordinaryong mga sasakyan. Noong February twenty twenty-four, sinabi niya ang tungkol sa kanyang plano sa pakikipagsapalaran sa negosyo. Sa ngayon wala pa daw naiisip na ma-open na business ang aktor, nag-i-invest muna daw ito sa different businesses at dito napupunta ang mga kinikita niya sa showbiz. Ang kanyang unang investment ay ang Academy of Rock, na kasama niya si Enchong Dee. Pero sa future ay gusto niya talaga makastart ng business. Gusto daw niya na mas maging successful ang Academy of Rocks. Makapagtayo ng iba't ibang branches pa. Mas marami pang matulungan na local artist pa na mas mahasa yung talent. Gusto niya din magkaroon ng franchise ng Jollibee. Umaasa ang kapamilya actor na makapagbukas ng sariling branch sa kanyang sariling probinsya sa Batangas, sa lalong madaling panahon. Isa din siya sa top endorser sa bansa dahil sa dami din nitong endorsement. Ang mga pag-endorso ni Joshua ay sumasaklaw sa magkakaibang hanay ng mga uri ng produkto, kabilang ang beverage, drink, and hair care. Inilalarawan ng iba't ibang ito ang malawak na spectrum ng mga kategorya ng produkto kung saan nauugnay si Joshua, na nagbibigay diin sa kanilang maraming nalalaman na mga kaakibat na brand. Kasama sa mga endorsement deal ni Joshua ang pakikipagtulungan sa mga kilalang brand tulad ng Efficascent Oil, Head and Shoulders, beauty product, footwear brand, adult powder milk, coffee, Sprite, cellphone, Jollibee at marami pang iba. Maaaring nakinabang din ang ilang negosyong inendorso ni Joshua Garcia sa kanilang mga pinansyal na pamumuhunan. Sa ilang mga kaso, maaaring nakatanggap si Joshua ng equity bilang kapalit ng kanilang pag-endorso o pakikipagtulungan sa brand.
Ang mga kilalang tao tulad ni Joshua ay kadalasang pumipili ng mga tatak na naaayon sa kanilang mga personal na halaga at interes, na tinitiyak ang isang tunay na koneksyon sa mga produkto at serbisyo na kanilang ini-endorso o namumuhunan. Bagamat hindi alam ang aktwal na net worth ni Joshua, tinatansya ng ilan mga site na si Joshua ay may tinatayang net worth na sampung milyon dolyar, o five hundred eighty-three million pesos. Ang ilang mga tao ay hinulaang na ang net worth ni Joshua ay talagang nagkakahalaga ng higit pa kaysa doon. Kapag isinama ang mga pinagmumula ng kinikita sa lahat ng kanyang social media kabilang ang Instagram, at isama pa ang kanyang mga investment at mga endorsement ng malalaking brand, pati na rin ang paggawa nito ng mga pelikula at serye na lagi siyang in demand. Si Joshua ay binansagan pa ng ilan bilang Next John Lloyd Cruz, dahil madali siyang kumonekta sa audience kapag naluluha siya at pinaparamdam sa kanila ang sakit ng pinagdadaanan ng kanyang karakter. Siya si Julia Francesca Barretto Baldivia, nakilala sa pangalan na Julia Barretto. Ipinanganak siya noon March ten, nineteen ninety-seven, sa mga aktor na sina Dennis Padilla at Marjorie Barretto, at may mga kapatid mula sa magkabilang panig ng kanyang mga magulang. Nagtapos siya ng grade school sa Miriam College sa Loyola Heights, Katipunan Avenue, Quezon City. Nagsimula siya ng high school sa Miriam College mula freshman hanggang sophomore year, kung saan naglaro siya bilang miyembro ng kanilang varsity volleyball team sa W N C A A, hanggang sa lumipat siya sa Saint Paul College sa Pasig noong junior year niya sa ilalim ng kanilang curriculum for professional talents matapos pumirma ng kontrata sa Star Magic, at nagtapos siya ng high school noong twenty fifteen. Siya ay miyembro ng Barretto Clan, isang kilalang entertainment family na kinabibilangan ng mga aktres na sina Claudine Barretto at Gretchen Barretto. Sinimulan ni Julia ang kanyang karera bilang isang child actress at ginawa ang kanyang screen debut sa Gulong ng Palad two thousand six. Matapos gumanap ng ilang mga sumusuportang papel sa telebisyon, nakakuha siya ng katanyagan bilang Ana sa fantaserye na Koki. Noong May twenty fifteen, ginawa ni Julia ang kanyang debut sa pelikula sa teen romance na Para sa Hopeless Romantic. Ang pelikula ay nakakuha sa kanya ng nominasyon sa sixty-fourth FAMAS Awards para sa Best Supporting Actress. Isa din si Julia sa pinakamagaling mag-arte sa Philippine showbiz, kabilang sa kanyang mga awards ay ang Box Office Entertainment Awards, EduCircle Awards, FAMAS Awards, P M P C Star Awards for Movies, P M P C Star Awards for T V, Yahoo Celebrity Awards at marami pang iba. Buong pagmamalaki ni Julia ang kanyang bahay, bunga ng maraming taon ng pagsusumikap sa industriya ng entertainment. Sinabi ni Julia na nagtap siya ng isang interior designer at isang arkitekto upang idisenyo ang kanyang espasyo, na nagtatampok ng mga piraso na gusto niya at ito'y pinagsama-sama.
Makikita rin ang mga lokal na muebles sa dining area. Naniniwala si Julia na pinakamainam na unahin ang kalidad hindi lamang sa pagpapatayo ng bahay, kundi pati na rin sa pagdekorasyon nito. Tatlong taon nang nakatira sa sariling bahay ang aktres. Nagsimula siyang magtayo ng bahay noong labinsyam pa siya, at natapos noong siya ay twenty-two years old. Wala naman nabalitang luxury car ang actress, maliban na lang sa kanyang mga ordinaryo na sasakyan. Inilunsad ni Julia ang kanyang accessory brand business na The Juju Club noong November twenty twenty-one, na kinabibilangan ng mga retro clip, cap, eyewear, at singsing bukod sa iba pa. Dahil bata pa siya, alam na ni Julia na balang araw ay maglulunsad siya ng sarili niyang negosyo, kaya sinamantala niya ang kanyang libreng oras sa panahon ng lockdown para maging realidad ang pangarap na iyon. Nagkakaroon din ng higit na traction para sa kanyang serye sa paglalakbay sa YouTube na pinamagatang Juju on the Go. Masigasig si Julia na palakasin ang kanyang brand. Bagamat hindi alam ang aktwal na net worth ni Julia, tinatansya ng ilan mga site na si Julia ay may tinatayang net worth na limang milyon dolyar, o two hundred ninety-two million pesos. Ang ilang mga tao ay hinulaang na si Julia ay talagang nagkakahalaga ang net worth sa higit pa kaysa doon. Kapag isinama ang mga pinagmumula ng kinikita sa lahat ng kanyang social media kabilang ang Instagram at YouTube, at isama pa ang kanyang negosyo at mga endorsement ng malalaking brand, pati na rin ang paggawa nito ng mga pelikula at serye. Hindi maiwasang maalala ni Julia ang kabab ang loob na simula ng kanyang pamilya habang pinagmamasdan niya ang mga bunga ng kanyang pagsusumikap. Sa edad na dalawampu't pito, nagkaroon si Julia ng isang hindi mahahawak ang aura na naglalaman ng parehong kaakit-akit at kabaitan. At habang mayroon pa rin siyang parang bata na pagtawa na nagpapaalala sa kanya ng kanyang child star days, walang duda na siya ay nasa hustong gulang na ngayon. Parehong madiskarte at masipag ang dalawa sa pagtatrabaho kaya naman unti-unti nilang nakukuha ang kanilang mga pangangailangan at natutupad ang kanilang pangarap sa buhay. Kung mayroong mali o hindi tama sa mga nabanggit ay maaari niyong itama sa comment section ng mahinahon. Salamat.